Ito nga guys, yung viral na speech ni Senator Robinhood Padilla guys, na kung saan ay magiging campaign manager daw siya ni Sara Duterte for President at Imee Marcos for Vice President. Nako, alam ko madami kayong mga comments dyan. Nako, ito panoorin natin.
twenty twenty-eight, campaign manager ako ni Inday Sara Duterte at ni Imee Marcos. At siyempre, ang mga senador nila, Doc Mata, Jimmy Bondoc, Attorney Hinlo, at kung sino pa ang pipiliin nila. Sasabihin nila, si Robin Padilla, di naman taga Davao yan. Ano alam niya? Eto, nagkwento siya kanina kung gaano kagulo ang Davao bago dumating si Digong. Kung paano si Inday Sara Duterte inayos din ng Davao na baon sa utang, binayaran niya lahat ng utang, yan si Inday. Kaya
Naku, talagang <laughs> dapat talaga si V P Sara yung maging presidente sa twenty twenty-eight, di ba? Tulad ng Davao na baon sa utang, binayaran ni V P Inday, pero hindi naman siguro tatalo talaga sa utang yung buong Pilipinas, no, compared sa Davao. Grabe na talaga. Kaya siguro panay yung <laughs> utang na. Kaya lalong pinapahirapan talaga para siguro talagang mabaon sa utang para pagdating ng next president, no, akala siguro nila hindi talaga kakayanin ni V P Sara, pero talaga we, we are trusting in her. Alam ko kaya niya yan with the help of our Lord Jesus Christ. Alam nyo guys, um, ito lang talaga yung, ah, napansin ko, no, kasi si dati daw sobrang sobra talaga daw gulo ng Davao. Mismo si Miriam Defensor guys, Senator Miriam Defensor Santiago, talaga saludo kay Digong kasi alam niya, alam niya yung sitwasyon ng Davao kung ano before nang naging mayor si Duterte. Alam niya. Kaya nga 'di ba sabi niya walang ibang makakagawa, alam yung, yung, yung presidential election na 'di ba magka-ano sila. Tapos nung, ah, during sa question and answer pagdating dun sa ano, sa question yata yun about corruption, anong sabi, wala daw makakahigit pa na ano kung kay Rodrigo Duterte, sabi ni Miriam Defensor Santiago, di ba? Saludo siya kay P R R D, kaya hindi siya nanghihinayang na natalo siya. Kaya guys, nako, perfect talaga si V P Sara for President. Talaga naman.
sana, pag tinitingnan niyo po ako, tatandaan niyo lagi, si Robin Padilla hindi politiko. Si Robin Padilla sa twenty twenty-eight, campaign manager ako ni Inday Sara Duterte At ni Imee Marcos. At siyempre, ang mga senador nila, Doc Mata, Jimmy Bondoc, Attorney Hinlo, at kung sino pa ang pipiliin nila.
Senator Robin kanina. Sara
So ito yung sagot ni V P Sara sa naging <laughs> revelasyon or naging pahayag ni Senator Rob-, Robin Hood Padilla.
Imee po sa twenty twenty-eight. Ano pong comment niyo dito?
Nagulat din ako. Nagulat din ako sa Sara Imee ni uh, Senator Robin at uh, nung uh, sinabi nung umakyat sa stage uh, si Senator Imee at uh, tinanong siya ni Robin, "Uy, ano ba yan?" Tapos sabi ni uh, Senator Robin, "Oh, basta umuo ka na lang." So, eh, hindi ko alam kung uh, anong nasa isip ni uh, Senator Robin Padilla.
Ano Senator Robin kanina? Sara
So yun na nga guys, naku, nakakagulat naman talaga for Vice President. Grabe guys, anong masasabi nyo? Kasi of course, alam ko maraming mga pro Duterte dyan na gusto talaga yung Sara go, di ba? So sa inyong palagay, ano kaya? Eh, is it okay na mag Sara Imee or Sara go lang talaga dapat? Kasi naku, <tsk> naku, alam na natin na ano na talaga tayo, di ba? Parang na, na-shock na talaga tayo at parang hi-, ayaw na talaga nating magpapabu-, magpabudol pa sa mga Marcos dahil talaga, naku, <tsk> delikado. May nagsabi din guys na plan B daw yan ng mga Marcos, si ano, si V, si maging V P si Imee para daw hindi makasuhan yung mga Marcos pag si Inday Sara na maging presidente. Kasi alam mo naman, di ba, um, syempre magmamakaawa yan si Imee Marcos na kasi ang bait-bait ng V, ang babait-bait ng V P Sara natin, sasabihin na wag na lang. <chuckles> Wag na lang yung ading ko, wag mo nang kasuhan yung ading ko, <laughs> oh, di ba? So, nako, ewan lang natin ah. Sabi ni Joe Chris Ahero, sorry idol, Duterte lang ako, I will never trust Marcos again. <chuckles> Sabi naman ni Joe Chris, uh, Aisel Ramos, sana si Isko Mar- or Marcoleta or Bong Go na lang ang katandem for Sara twenty twenty-eight. Basta wag lang si Imee kasi Marcos pa rin yan. True! Siyempre, may buhay pa yung nanay nila, di ba? So, pag nanalo si, si Imee Marcos, siyempre yung nanay niya, ayaw naman nun na makulong yung ading niya. Sasabihin niya, Imee, paglaban mo yung ading mo, magkapatid pa rin kayo, o, di ba? Kaya no, no, no. Yorme, si Yorme hindi tatakbo president, ayusin niya muna Maynila, hindi niya daw muna iiwan ang Maynila. Dapat lang, wag na siyang mag-presidente-presidente, wag muna, naku.
Si Isko mag-senator muna bago V P. Correct. Wag muna. Tatlong term muna sa mayor tapos senador, yun. Sabi naman na Yejo Beam, hindi naman yan magkapatid si Bongbong at Imee. Ibang ama naman yan si Imee. Hala, totoo ba yan? Ibang ama? Anong ibang ama? Marcos nga eh. Imee Marcos, magiging Marcos ba yan kung ibang ama? <laughs> Sana Romualdez lang. <laughs> Ano ba yan to? Basta kami magkasama V P at si Imee, sul- solid kami. Hala, solid sila guys. Imee at Sara. Ano ba yan? Madami yatang nagugustuhan yung Sara-Imee tandem, no? Saludo po sa iyo, Senator Robin, sa pagiging tapat mo sa iyong tungkulin bilang mangbabatas at tunay na may malasakit sa bayan at mamamayan. Pero wag naman po <laughs> sanang i-push yung tandem V P Sara at Senator Imee. Tama na po yung isang pagkakamali. Marcos, wag na uulitin pa. True. Tama. <laughs> Kailangan iboto natin yung totoong may puso para sa mga Pilipino, may malasakit at mahal ang kapakanan ng bayan. Bong Go! <laughs> Pag may malasakit talaga, Bong Go talaga yan eh. <laughs> Agree ako. Duterte, Duterte for twenty twenty-eight. Duterte lang, walang Marcos. No. Sara go for twenty twenty-eight. Correct. Sara Bong Go yan ang solid. Nako, dyan naman kayo tandem-tandem, mayat maya inaahas naman kayo. Huwag na kayo magtiwala. My goodness, friend is okay, pero yung tandem, please. No. <laughs> Sabi ni Yeng Asanaldi. Sorry po, Senator Robin, no more Marcos na. Jocelyn Lupina. Sorry, wala na Marcos. Ang layo pa ng twenty twenty-eight, magtrabaho ka muna. <laughs> Magpagupit at mag-ahit ka muna para paniwalaan ka ng mga botante. <laughs> No Imee for V P. Correct. Sabi ni Mina Ate. Yeah, no, no, no. Basta Marcos na, magsenador na lang siya. Di ko nga binoto yan si Imee kahit sinabi ni V P Sara. <laughs> Duterte lang ako talaga. Mahirap na magtiwala ng Marcos. Learn from the experience. Sorry pero no to Marcos. O, di ba? Sabi tal- sobrang daming nagsus- nagsasabi talagang no to Marcos na talaga. Sabi ni Popoy, ay ayaw la na la anay kita hiton nga eleksyon. <laughs> Hindi ko po alam yung, ah, language nila. Sorry, never again, sabi ni Reyes Khadija.
Sara at Bong Go tandem sana twenty twenty-eight. Yes. Sabi ni Leanne, big no-no. Sabi nga ni Mayor Baste, never na silang makipag-alyansa sa mga Marcos pagdating sa politika. True. Pero bet ko si Marcoleta at Sara. Pwede rin. No way, oy, Sara, Robin, <laughs> pwede ba ano to Marcos? <laughs> Oo, mas mabuti pa. Robin, ikaw na lang kaysa kay Marcos. <laughs> So guys, anong masasabi nyo? Alam ko madami din kayong mga comments. Don't forget to share it in the comment section below. And don't forget to like and subscribe to my channel. Have a great day, everyone. God bless. Bye.